Hi! Good morning! Late na ako nagising kasi nag-away yung aming pusa kagabi at napuyat ako sa paglaba ng mga bedsheet kasi yung tatay na pusa, inaway niya yung anak niya. Tapos nagkaigit-igit. Ewan ko ba, kawawa talaga si Panda. Inaway ni Katrina. Tapos, nagkaigit-igit siya, napunta sa kama ko, napahid-pahiran ako ng tae, bwisit. So, naglinis ako ng alas 5, alas 4, alas 5 na ako nakatulog ulit. Kainis talaga. So, ito na po pala ang itsura. Naglagay na sila ng trapal. Ayan na. Malayo pa, pero malayo na. Malayo na, pero malayo pa. Ano ba yun? <laughs> Ayan, mabusisi po kasi talaga yan. May mga nylon-nylon pa na nilalagay. Alignment, alignment, lining, lining. Feeling ko ano na nila to ngayon. Tapos dito na sila. Tapos ko lang magdilig ng mga flowers. Yan, tumubo na yung ano ko, hindi na siya naluntay. Bagong tanim namin. So, nagka-flowers na sila, oh. Pausbong na rin yung iba. Mga maliliit. Ayan. Ayan, pakabilisan. Kabilisan kasi mabagal ang trabaho mo. Ano sa ano eh? Absent yung ibang trabahante dahil lasing kagabi. Ginoo ko.
Wala may lasing ana sa ila?
Ayan na. Malayo pa, pero malayo na. Malayo na, pero malayo pa. Ano ba yun? <laughs> Ayan, mabusisi po kasi talaga yan. May mga nylon-nylon pa na nilalagay. Alignment, alignment, lining, lining. Feeling ko ano na nila to ngayon. Tapos dito na sila. Tapos ko lang magdilig ng mga flowers. Yan, tumubo na yung ano ko, hindi na siya naluntay. Bagong tanim namin. So, nagka-flowers na sila, oh. Pausbong na rin yung iba. Mga maliliit. Ayan.
So, ito ang ulam namin ngayon for today's video, ang aming breakfast, egg, longganisa, at egg pa rin. So, nagprito pala ako ng saging. What's that?
Air fried banana.
Air fried banana for breakfast. Ayan, magbanana banana. Sayang kasi may hinog tayong saging kasi yung hilaw namin na saging kahapon, ito yung tira na nagpiknik kami sa ilog. Lagyan na siya ng ginamos. Hindi pa pala ako nagkakape. So, we are preparing our things. Packing things na kami for our show. Ang susuotin ko sa bukas sa Taganito is denim. And then this one, the leather blue, ay pink, is for the Bakwag show with Elias TV. So ito yung pangtulog ko, jacket, tapos makeups, and then the boots. We are preparing today. Kay bukas madaling araw ang alis namin. Hi, baby guy! Ang love team ni Scarlett. So dito naman ako magdilig. Kami naman ang magdilig. Dito naman ako magdidilig ngayon kasi doon nadiligan ko na doon sa kabila. Kailangan kong diligan yung mga Bermuda grass because bagong tanim sila. Kailangan muna nilang makarecover. Kasi! How are you, Panda? Wow, ano? Wala ka ng kaaway. Dami yung dugo kagabi oh kasi kinagat-kagat siya ng tatay niya. Wawa naman. Si Moy Moy, pwede mo nang pabalikan dito si Moy Moy. Kazi is here. Kasi sasama siya bukas sa Taganito. Tapos makikita, alam, makita na naman si Elias. Magpasaba ka sa Kang. Kung patilaw sa'yo mo si Elias, Kang, mutilaw ka, Kang.
Kuya ako si Elias.
Ha?
Dami kasi Elias.
<laughs> Dito si Elias pala, guys. So siya pinagtupi ko dito, guys, kasi siya naman talaga nagtutupi ng mga damit ko sa namin, damit namin sa Manila dati. So ngayon magtupi siya kasi siya lang nakakaalam ng mga gusto ko na arrangement. Yung sando-sando, brief brief, panlakad panlakad, ganon. So binaba niya yung kortina ay tinaas.
Nasuot na yung mga dagko.
Ha? Kani nga mo niya, ang uban wala. Tailor made by Oli. Maganda niyan. Nagtatrabaho sila doon eh. Di tuloy natin mapunasan to dito sa likod. Paano kaya ito mapunasan?
Sliding.
Sliding tanit, no? Hindi na tuloy mapunasan dito. Ano pinapanood mo? Ano siya ng movie, guys? Matagal pa yung kasi. Pakihilot yung paa ko. Masakit yung paa ko kasi.
Tay,
Ay, saba. CEO ka sa inyong balay. Dire.
Ganyan naman talaga ang buhay.
<laughs> Masipsip siya, guys. Kasi ang pamasahe namin sa papuntang Hong Kong at Thailand ay 21,000.
Ganyan talaga ang buhay.
Tapos, ang bagahe na
Tapos, hanggang.
Thailand, Hong Kong, Macau.
Macau.
So, three country.
Hong Kong, Macau, tsaka Thailand.
Oh, three countries.
Ay, three countries kaya ang ato lalahi man ang kuan ana ang sana bagahe nga bayad 20 kilos. So another add na pug ka tag 3 4 ba anay isa 3 4 isa 17. So murag dili lang sa 21,000, murag 30 mil gid tanan.
Wa 40 na.
Tapos na fee nga 1.6.
So 650 triple
Paano siya kanang
Tama gina.
tax.
Tax.
So nasa mga 30,000 gyud tanan.
Ano limpyo na ang 21?
Limpyo ang 21 sa ticket rato siya tingali ko Ma'am si G nagbaybayad ko 136,000 ang bayaran kay ano Diday. Nagbayad ko gapon 50 karon 50 na pod kay mura mo sa bangko. So nasa 30,000 tanan inyo mga utang tanan sa pag-travel. So ikaw na pila na mo nabawas kato pagpasipsip nimo sa Cebu?
3K.
Pila na mo nabawas?
5 na siguro.
Five kasi kuan na nagpilo-pilo mo siya tumiagi nagsingot-singot sa tingagi pod na siya. Nagwalis-walis pag gid sa swimming pool. Pila la, pila na tanan. Tas karon na pilo pila na pod.
7. 7.
Ah, 7 dayon.
Ila?
7.
Kayo.
7K na din yung bawas dayon. So 23,000 na lang imong utang lugar. Ana ako eh, 2,000.
Quits na dahil.
Ah, sa bawsa makasulti nimo nga mag Hong Kong ta, mag Thailand, Macau.
Kaya nga, tapos nakakainis, wala sila, hindi sila makakasama.
Wala si Inday, ha? Pwede mo si Inday sa mga gusto ka?
Pwede naman.
Ay, ba tayo mo sa mama day?
Ay, okay ra.
Ay, na si Diday.
Ano yun?
Para makapag-book na maaga, bakla ka.
Di 30 mil, 30,000 kaya mo ni Inday 30,000. Ulamon niya.
Kulang ko di ko ah.
Pwede maka kay Diday bayaran nimo next month no?
Kabayad ba ko di kabayad ko di 23.
Gusto naman talaga yan.
Ano man?
Thailand is
Lang ticket <laughs> sa una.
Gango.
Thailand is the dream country for especially of the LGBT.
Di ba? Na wala ta kabalo kan sa pang next kay lisod ba yo?
Mag-book na ka din habang maaga pa. Mas mura pa.
Ang mga tao.
No, enjoy ta ano lami kay no.
Sayang, that's my best memory in the year 2025.
Ang tanong, ba't ka sumama nga hindi ka naman?
But kasama mo namin yan sa ano sa to? Dinagat Island naman siya pagsabot oh.
Siargao.
Ah, nagpinagat.
Ikaw amang ka kay ikaw ang tanong ba't wala ka kasi?
Ikaw, <laughs> sa'yo, back to you.
Mo lagi ko na.
Ikaw na.
<laughs>
<laughs> Apil na siya ito, no. Apil na siya.
To.
Kauban mo si Jana, no. Si Jana ba yun? Taghulog na siya 5,000 sa ako.
Yung siya racket sa September.
Pagbook daday.
Ayan, so ito yung pag
Kaganapan na yun dito sa
Ay, after na ba namo kay Palawan din mi. Palawan.
Sayang card.
Thinking. Pwede mo na kuan kay Diday sa credit card. So, bibigyan natin si Kulitang ng saging. Kasi paborito niya to. Kumakain siya ganito. Ito yung breakfast ko ngayon. Kain sila ni Daddy. Ah, may ano pala sila eh. Grabe, ngayon lang naisip niya kung kailan patapos na. <laughs> Meron na silang trapal, guys. Oh. Pwede tayo magbutang og net, oy.
Ha?
Net. Saging para sa unggoy. Jinky! Jinky!
O tanawa oh, man hindi na kay init ba.
O, di ba? Oh, kabot lagi ikaw. Unsa man ni siya? Semi half day? Ang palahubog. O, dili init ta, tsada. Net di na paliton na ni ugma sa kuan. No? Kay tungod sa sagbot pod.
Dili mo yung parang ito. Yan dito rin mo taas aron taas gid siya.
Mo kay og gitanom ning kahoy daan ni kay parabot kan sa hikot. Meron na silang ano.
Kaluya sila tungod sa init.
Kainit kaayo.
Hindi na kainit.
Kasi nakakahina yung init, nakaka-dehydrate. So, at least ngayon, hindi na mainit masyado. Malapit na matapos. Maybe today, matapos na. Ayun na po ang mga palahubog. Diba?
Tawa mo yun.
May mga party-party. Sana sila orasan nagsayawa nga nagkabasa-basa mga mga.
Ikay po Claveria.
Sabarya siya?
O balay bita.
Ah, kaya naman ito ichiwarm sa to sa tong banda. Ah, magpapawang party ta dani buga-buga ro sa bula. Sada kay to dani ba?
Ariel.
<laughs> Smile, smile, Ginoo ko sige nagbugot noon gabitay man na imong simod yung Jason. Mura magkag si Scarlett.
Pite jimuta.
Unsa na riya? Unsa na ah?
Duwa lang ka sardinas, tulo.
Ay, sa tuluwa ka, duwa. Sayang.
Duwa lang.
Thank you so much, Ate Marie, for our grocery. Yeah, meron kaming good for 3 days na grocery. 3 days?
One week.
<laughs> Kasi, abutin na yan ng one week?
Hindi Abutin ng 3 days.
<laughs> Ay, ano ulam natin, Britney?
Adobo.
Adobo na.
Ay, may baboy.
Pinamal. Chuchay, sa mga chuchay.
Amo tong dani.
Di dalaw dito laban ko karon.
Katubit ang gikuha ni Argel, katubit ang gikuha Argel nga black bitaw nga kortina. Aman to. Ato ra oh, mo to itahi dayon i alternate dani para paglaban tong isa, katong isa dani.
Ah, to.
Pero oh, gigol ko ni Argel. Bihon ang ulam namin ito. Bihon with sardinas tapos adobong Bisaya. Di ka man celebrate. So ayan, nagsama po ang mga sipsip. Gagawa po sila ng kortina <laughs> para doon sa ilalim ng lababo. Sure na ni allowance pa ang paglansang ana. Ayan ang kortina. Ito yung galing sa CR. Puputulin namin kasi ilalagay namin sa ilalim. Di masayang kay ano, nanguspaw naman gali ha. Saka dyan siya intended kasi black kasi siya. So, luto ng kanilang bihon at syempre, naglagay na rin sila ng ating kortina here. Meron ng takip at syempre ang ating adobo. Oh. Malatab-latab. And this is our routine. Magpahinga muna kasi while waiting sa lunch time. Tapos na lahat ng trabaho. So, kakain na kami, guys. Kaon na! Tuara, disco pa more!
Ah, Bimbo. Ang master.
Milo, apo kawan ni Argel nga ni trabaho, eskwela. Kaon na. Wala day.
Sige na.
Selos gali siya gali. Kaon na.
Hey, Migo, ikaw din na.
So, papakain ako ng mga alagang chikiting.
Magpalit taon niya daan sa ilang sa ugma. Duha ka adlaw.
Ayan. Bumalik na po si Panda. Kasi Mumay iniwalay namin kasi ayaw ni Mumay na may kahati talaga pag kumakain. Dito lang muna siya namin ilagay. <laughs> Kasi mag-aaway. Si Mumay kasi lagi nagpaparaya yan siya. Pag kumain gusto niya siya lang mag-isa. Pag may sumali sa kanya kahit isa, aalis yan siya. Hindi nakakain.